Pupunta tayo ng Caloocan para ipagawa na tong Mio natin. Alam niyo naman na nabili natin tong Mio na may problema at kailangan natin siyang ipaayos. Sa mga nakasubaybay tungkol sa Mio na to, nabili natin siya ng mura pero may problema. Maganda ring opportunity yon para makapaggawa tayo ng content para sa project bike. Parang total restoration na rin yung gagawin natin, pero andito na to, so gagawin natin. At ipagkakatiwala natin to sa Caloocan kay Markitech. Dadalhin natin siya doon, aayusin natin yung performance, yung karga nito. Unahin muna natin yung makina bago yung panlabas. At wala pa rin siyang pangalan, so tara na, dalhin natin.
Nandito na nga tayo sa Marketech, tapat lang to ng JVT dito lang sa 7th Avenue. 10 AM tayo dumating at naipila na rin natin agad ang Mio natin. At maya-maya lang sinimulan na nilang kalasin ito. Kakalasin ng chassis sa makina para may full access sila sa pagbubukas ng makina natin.
Ayan yung makina natin, guys. MTRT yung block. Sana okay ito para kahit pa paano. Kasi ito yung engine natin. Ayan. Bubuksan na lang to, titignan kung saan yung mga problema. Mga nagtatanong bakit daw dinala ko pa rito, eh may shop naman. Siyempre, dadalhin natin. Sa amin kasi Raider ang ginagawa. So, expert yung shop sa Raider. Siyempre, Mio to, dadalhin natin yung motor natin sa expert sa Mio. So, ngayon tayo naman yung customer. Ayan. Magawa si Joe.
Kev, buwan kaling 4 Kev. Doon sa kabila pa.
Ayan o.
Ikaw yung mags mo pre, oh. Sa Mio 3 mo.
CVT natin.
Sablay.
Ayan, sablay yan. Ayan, titignan natin kung ano yung okay. Saka kung ano yung masasuggest nila.
Bakit din yung... Kaya nga tinatanong nga kita eh, baka ikaw eh. Nagkakasama-sama nga tayo pag tutukan. Uy, kayo na lang nagkakasama-sama.
Saka nagpapayat. Saka kaya yung black rod.
Naman.
Trombor na MTRT. Ay, no, wala na yan, ya.
Wala na, no?
Sabi hindi ako pumalag, pag
Ito yung babago ang... Ay, no, may tama na rin sa ibabaw.
Hindi ko nga alam.
Ay, sa ilalim.
Ha?
Oo nga.
Hindi.
May chance na baka lumusot na yung langis dyan.
Basta, wala ba <laughs> ano yun?
Tama, tama. Ito kaya, kamusta?
Kaya nga yun ano. Pero nga wala nga sa ano, pero nasa tropa lang namin.
Ah, nakapangilalim pala to eh, oh. Nakarad. Hindi na siya stock rod.
Kaya nga gusto namin malaman. Pero huwag kang magsasalita doon na ano,
Hindi na stock connecting rod niya.
Hindi na siya stock rod.
nag-usap na tayo ng gano'n. Sa akin nga daw, usapan natin.
Okay naman yung pangilalim.
Okay naman. Saan kaya yung ingay na yun?
Iba lang yung ride niya.
Saan kaya yung ingay kanina?
Baka dito sa cam. Maganda mabuksan natin.
So ito yung old natin, yung nakakabit na head. Yun ang ipapakabit natin. Pero check muna niya kung ano pa yung mapapakinabangan o kung ano yung ilalagay. Ang laman niyan puro stock eh. All stock na yung laman niyan.
Yung laman nito.
So yan guys, nakalas na lahat. Hahatulan na lang ni Jao. Si Jao na maghahatol kung anong...
Wala na yung lock mo, kuya.
Wala na, palitan na.
So yun na nga, ligtas ang pangilalim natin kaya diretso na lang natin to ipapaset ng 59 Super Stock.
So ito guys, yung pyesa na ilalagay natin. Una, siyempre yung block natin is TSMP chrome bore na 59 mm and chrome bore nakalagay guys. Ayan. And siyempre, ipo-profile na ni Jao, piston profile, and ito rin, lightweight valve na to. Tapos ayan, adjustable timing gear. Tapos syempre yung ating cams, 6.8 lip, ayan, by Marketech. Pwede rin kayo umorder sa kanila ng mga preferred nyo na gawa nilang ano, cam profile. Merong 6.8, 7, 7.2 or something. Ito nga pala, ipo-port and polish to. Si Jao na rin bahala. At pagka nabuo to guys, sinong sasabay sa Sierra, subukan natin kung magpa-power. Tapos racetrack at pan-daily. <laughs>
Ito na nga ang finished product ng ating tinabas na piston at ang kasunod naman ay ang pagpo-port and polish ng ating head para sa magandang flow at magandang performance ng karga natin. At all set na, nakaprepare na lahat kaya magbubuuhan na tayo.
Naisalpak na nga ang ating block at ang kasunod naman nito ay preparation para sa ating head. Bukod sa port and polish, meron din tayong valve dito na lighten. Hindi ito basta plug and play lang. May adjustment din ito at kailangan din mag-valve lapping para lumapat ang valve sa head at hindi sumingaw. Ang gagamitin naman nating valve spring ay Sun Racing 2.8 5 turns. At ito naman yung cams na gagamitin natin, 6.8 leaf, syempre gawang Marketech.
6.8 cam. Overlap. Layo malayo.
Layo, no?
Layo sobra. Okay.
Final na. Hindi na, wala na sabit.
Wala na yan.
Wala na, wala na.
Ayan o. Ito yung overlap ng exhaust. 19.
Okay.
Tapos yung overlap ng
Intake.
intake.
Import.
Yan. 13.
13.
Tapos ito yung sentro niya. TDC.
Okay.
199.
Okay. Good, good.
199, 239. 2.39 tapos 1.9.
1.9.
Ngayon naman ay nasa proseso na tayo ng pagtotono ng carb natin. Ginabi na nga tayo dito guys, kaya suggest ko sa inyo kung magpapabuild kayo, mas magandang iwan ng isa o dalawang araw. Ako kasi hinintay ko talaga para magawan ko ng content. Nag-basic tuning lang muna tayo ng CVT since under braking nito. At ang final nito, pagbalik natin sa Monday.